Magandang araw sa inyong lahat. Maligayang pagdating sa online Chinese class para sa mga dayuhang Pilipino na inorganisa ng KK Foods. Ang susunod na lesson sa Chinese ay tungkol sa pagbati.
Are you ready? Go!
早安，早安。
Sa umaga, kapag nasalubong mo ang iyong katrabaho, ang maaari mong sabihin na Chinese phrase ay Zao an, ibig sabihin ay good morning or magandang umaga.
午安，午安。
Sa hapon, kapag nasalubong mo ang iyong katrabaho, ang maaari mong sabihin na Chinese phrase ay uan, ang ibig sabihin ay good afternoon o magandang hapon.
谢谢你，谢谢你。
Kapag gusto mo magpasalamat sa iyong katrabaho, ang maaari mong sabihin na Chinese phrase ay xie xie ni, ibig sabihin ay thank you or salamat. Ang assignment ngayon ay mag-record ng isang video ayon sa 6 na pinag-aralan nating phrases at isend ito sa line-up sa loob ng isang linggo.
Are you ready? Go!
Kasunod nito, sisimulan natin ang paksa ng paggamit ng halimbawang pangungusap. Kapag gusto mong bumati, ang maaari mong sabihin ay
你好，早安。你好，午安。
Ni hao, zao an. Ibig sabihin ay hello, good morning. Ni hao, u an. Ibig sabihin ay hello, good afternoon. Kung gusto mong maging mas casual, ang maaari mong sabihin ay
你今天好吗？
Ni jin tian hao ma? Ibig sabihin ay how are you today? Kapag may bumati sa'yo, maaari kang tumugon ng
我很好，还不错。
Wo hen hao, hai bu cuo. Ang ibig sabihin ay I'm good, not bad. Kung gusto mong magpasalamat at magtanong pabalik, ang maaari mong sabihin ay
谢谢，你呢？
Xie xie, ni ne? Ibig sabihin ay thank you and you? Mangyaring mag-record ng isang video na ginagaya ang paraan ng pagbati or pakikipagkamustahan.
早安，你今天好吗？我今天很好，你呢？
Halimbawang linya. 早安，你今天好吗？我今天很好，你呢？
大家好，我是彰化厂生产部的副理洪基成，你可以叫我 James。本次单元的作业由我指派，影片请于一周内传到我们的 LINE@ 上，请大家准时完成哦。啾咪。
Sa loob ng isang linggo, mag-send ng isang video sa Line Up platform. Mangyaring isumite ito sa tamang oras. Sa umaga, kapag nasalubong mo ang iyong katrabaho, ang maaari mong sabihin na Chinese phrase ay 早安, ibig sabihin ay good morning or magandang umaga. Sa hapon, kapag nasalubong mo ang iyong katrabaho, ang maaari mong sabihin na Chinese phrase ay 午安, ang ibig sabihin ay good afternoon o magandang hapon. Kapag gusto mo magpasalamat sa iyong katrabaho, ang maaari mong sabihin na Chinese phrase ay 谢谢你, ibig sabihin ay thank you or salamat. 你好，早安, ibig sabihin ay hello, good morning. 你好，午安, ibig sabihin ay hello, good afternoon. 你今天好吗？Ibig sabihin ay how are you today? 我很好，还不错。Ang ibig sabihin ay I'm good, not bad. 谢谢，你呢？Ibig sabihin ay thank you and you? Halimbawang linya. 早安，你今天好吗？我今天很好，你呢？